Na si Milky White sa taas. La, pag ikaw di nakababa dyan, sige ka. Sumunod siya kay Max eh. Ayun oh. Baba na dyan, baba. Aba. Ikaw ah. Pakuskus-kuskus ka lang kanina sa lagayan ko ng damit. Ngayon, umakyat ka na talaga. Hmm? Hmm? Hoy, baba. Baba. Ikaw, hmm? Pasaway ka. Oo. Ba? Gusto mo dyan? Ha? Uy, gusto niya raw dito. Gusto mo dyan? Ha? Sumagot pa. Gusto mo dyan? Shh. Gusto mo dyan? Ayun si Max, oh. Kasi sumunod siya kay Max. Gumagaya tuloy sa'yo, Max. Tulog ka dyan? Ha? Baba ba? <laughs> Kala mo nakakita ng butiki. <laughs> Gusto mo dyan? Ha? Ding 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 ding. Shh. Dali na, baba na. Ba, nilalaro mo si Hello Kitty. Ikaw si Hello Kitty. Ay, si Hello Kuting pala. Hello Kuting. Oh, baba na. La, sige, di ka makababa dyan, oh. La. Ano mo? Di na, baba na. Uy, pag ikaw nalaglag talaga. Diyan ka na matulog. Huwag nang umakyat.
Diyan yata natutulog yun.
Ah, aakyat ka na naman, papalo kita.
Diyan nga natutulog yan.
Oo. Oh, galing talaga, oh.
Marunong na yun.
Gusto mo dyan? Ha? Oo, sige, diyan ka na lang, ha. Sagot-sagot ka pa, ha.
Basta kuto.
Lo. Lo. Pag ikaw inaway ni Max dyan, bahala ka. Sige ha, Max. Palo mo nga, Max, dali. Max. Palo mo. Takot yan sa'yo eh. Bilis na. Palo mo, dali. Bye-bye. Baba na. Baba. <laughs> Baba na. Baba na. Yun, dyan ka na ha. Bye-bye. Bye-bye. Wala nang ilaw. Patayin ko na. Karate-karate ka pa dyan ha. Bye-bye. Diyan ka na matulog.